Mabuting buhay po mga kaibigan ito. At uh, pipitas na po tayo dito sa ating uh, magdadalawang buwan na siling panigang. Ito po yung ating siling panigang. Bali magto two months po ito sa December ten. Nakahalaw po tayo dito nung una ng isang bundle. So ngayon, titingnan po natin kung ilan po yung ating ma-harvest. Pakita ko po sa inyo yung ating sili. Ito po yung ating sili. Yan. Dahil po niyang bunga. Oh. At saka dahil rin po niyang mga buko. So bali, kausap ko po yung buyer natin kagabi. Itong ating sili. Kukunin daw po niya ng two hundred fifty ang isang kilo. So bali po sa isang bundle ay uh, two thousand five hundred po ang kanyang ibabayad. So iniintay lang po natin yung ating mga kasama para pitasin itong ating sili. Yan. Halos pare-parehas po yung kanyang laglag po ng bunga. Yan, napakaganda po ng ating siling panigang. Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil isang napakagandang biyaya ang ating uh, natanggap ngayon dahil bukod po sa mataas na yung presyo, eh marami pong bunga yung ating sili, mga kaibigan. Kaya sabi ko nga dun sa aking mga kasama, eh nung po tayo ay nalugi o namatay yung ating sili na unang tanim doon sa kabilang area, sabi ko sa kanila, huwag tayong susuko dahil hindi tayo makakabawi kung susukuan natin itong ating pagtatanim. Andito na tayo sa ganitong uh, estado, kaya pagbutihin natin. Yun po ang sabi ko sa kanila. Kaya ito naman, dahil sa aming pagsisikap, yan, ito po yung naging resulta. Maraming bunga. At uh, hindi po namin inaasahan na ganun din po kataas yung magiging presyo dahil ang unang pitas lang po namin dati na twenty-five pesos per kilo. Eh ngayon two hundred fifty ang kilo. Kaya talagang ngayon po kami naniniwala na yung siling panigang ay nagto two hundred, two hundred fifty pa nga. Yan po ang Presyuhan ng ating sili ngayon. Kaya talagang masayang masaya po tayo. Ito po yung size ng ating sili, oh. Ganda niya, oh, lalaki. Talagang kung babayaran mo man ng two hundred fifty ang isang kilo, eh hindi ka manghihinayang doon sa ibabayad mo dahil yung pong ating, yung pong ating halaman ay quality naman yung pong bunga, mga kaibigan. Ayan po. Napakarami po niya. Ang estimate po namin ngayon, baka maka tatlong bundle kami. Kaya i-update ko po kayo dun sa ating mapipitas. Ayan po. Tayo naman po ay tagapag-alaga lang. Kung ang nagpapasya pa rin po ng bunga nito ay yung, sabi nga, nagbibigay ng bunga, ang Diyos. Kaya tayo po ay tagapag-alaga lang. Kahit anong alaga ang gawin natin, kung tayo ay hindi bibiyayaan, ay wala din po mangyayari. Kaya tayo po ay ang buong pagtitiwala natin. Sabi ko nga po noon, kung magkano lang yung presyong abutin natin, pagpapasalamat natin sa Diyos. Dahil kami nga po ay mga kasamahan ko nga noon ay talagang halos sa uh, hindi nila lang nila masabing ano ba nangyari sa atin, ba't namatay yung ating sili. So kaya ngayon po, eto, binigyan tayo ng magandang bawi. Nabenta po yung aking motor para lamang masustinihan yung pangangailangan ng pong halaman. Para lang hindi kami matigil sa pagtatanim. Kaya eto po, ah, hintayin po natin kung hanggang saan tayo makaka-harvest dito at kung hanggang saan yung magiging presyo niya na ganito kataas. Sabi po nila, ang taas daw po ng siling panigang mula December hanggang January or February. Kaya sana po ay abutin natin yun. Tayo naman ay kahit anong presyo ang ating tamaan ay pinagpapasalamat natin sa Diyos. Importante, tayo po ay may inaani. Yun po ang isang mahalaga. Kaya yun po mga kaibigan, at uh, update ko po kayo dito sa mapipitas natin dito sa ating uh, siling panigang. <clears throat> Kaya Subscribe po kayo sa aking YouTube channel at sa aking pong uh, Facebook page. Yan, may mga ilan-ilan din po mga pangit yung ano, mga dahon niya. Wala po tayong magagawa dahil pag pumangit na pong ganyan, mahirap na siyang parecoverin. Tulad po nito, inubos na natin yung mga usbong niya. Titingnan po natin kung magsusupong siya ng maganda. Yan po. Yan, naka tatlong bundle po tayo mga kaibigan. Yan. Ito may sumobra po na isang kilo. Tatlong bundle po at isang kilo. Yan.